Isang hapon na maulan, tahimik na naglalakad si Talangka sa paanan ng mga naglalakihang bato sa gilid ng pangpang sa may baybaying dagat. Masaya niyang tinalunton ang maliit na batong kanina pa lang pinaglalaruan sa ibabaw ng mga matutulis na bato sa bahaging yaon. Paakyat, pababa ang kanyang ginagawa. Lingid sa kanyang kaalaman, naroon pala si Pagong na kung tawagin ng kanyang mga kilala ay mayabang na Pagong. Nagulat si Talangka nang biglang sumigaw si Pagong.
Hoy, talangkang payatot! Ano ang ginagawa mo riyan? Kanina pa kita napapansing paakyat pababang naglalakad dyan.
Muntik nang mahulog si Talangka sa sobrang gulat dahil na rin sa lakas ng sigaw nito sa kanya. Lalong humagikhik si Pagong nang makitang halos mahulog na si Talangka mula sa kinalalagyan nito.
<laughs> Kawawa ka naman, talangka. Sa sobrang payatot mo'y madali ka nang mawala ng balanse at muntikan pang mahulog.
Ang patuloy ni Pagong.
Siya si Pagong na kung tawagin ng ibang mga talangka ay mayabang na Pagong. Abuhin na sa kulay itong si mayabang na Pagong. Malakas mang-asar sa kanyang mga kapwa hayop sa baybaying dagat na malapit sa gilid ng pampang. Matagal na siya ritong nakatira at tampulan na rin siya ng usap-usapan sa iba pang mga hayop doon dahil sa madalas nitong pang-aasar, lalo na sa mga hayop na mas maliit pa sa kanya. Mahigpit na ikinapit ni Talangka ang kanyang mga pangkagat at dahan-dahang bumaba mula sa batong kanyang kinalalagyan. Tumuntong siya sa may malapad na bato at inayos ang sarili. Subalit, hindi pa rin siya tinitigilan ni mayabang na Pagong.
O ano, payatot na talangka. Wala ka bang ginagawa ngayon at nakababagot dito? Maglaro kaya tayo?
Ang patuloy ni Pagong.
Ano kaya kung magpaligsahan tayo?
Anong paligsahan naman?
Ang sabad na tanong ni Talangka.
Magkarera tayo kung sino ang mas mabilis sa ating tumakbo.
Ang sabi ni Pagong.
Ibig matawa ni Talangka sapagkat alam naman niyang mabagal kumilos si Pagong at paano ito makakatakbo ng mabilis?
Ha? Anong sabi mo? Di ba ikaw naman itong mabagal tumakbo at bakit ikaw pa ang nagyayabang makipagtakbuhan?
Ang sunod-sunod niyang tanong.
<laughs> Mas mabilis ako kaysa sa iyo, payatot na talangka.
Ang tugon ni Pagong at ikinabit pa talaga ang pagkapayatot sa pangalan ni Talangka.
Kapag hindi ka pumapayag sa karerahan natin, ibig sabihin, talo ka na, Talangka. Wala kang binatbat sa akin, sa sobrang payat mo ay madali kitang talunin.
Ang patuloy na pagmamayabang nito.
O sige, bukas, magpagalingan tayo kung sino ang mas mabilis at mas malakas sa atin, Pagong.
Ang pagtanggap ni Talangka sa hamon na mayabang na Pagong. Nang gabing iyon, nagtipon-tipon ang mga talangka at nagmeeting dahil kinabukasan ay magkakarera sina Pagong at Talangka. Sinabi ni Talangka sa kanyang mga kaibigang talangka.
Ngayong gabi, magsikalat kayo mga kaibigang talangka sa daan na aming dadaanan bukas. At kapag tinanong kayo, wala kayong ibang isasagot kundi, nauna ako sa'yo.
Ang paliwanag ni Talangka sa kanyang mga kaibigan. Dumating na ang araw ng karera na ginanap sa napakalawak na parang. Marami ang dumalo sa karera dahil maraming inanyayahan si Pagong para sa karerang ito.
Pagong, handa ka na ba?
Ang tanong ng namuno sa karera.
Malamang oo. Kanina pa akong handa. Atat na atat na nga ako eh.
Ang sagot ni Pagong.
Ikaw, Talangka, handa ka na ba sa karera?
Anang namumuno sa karera.
Oo, handa na ako.
Ang sagot niya, sumisigaw ang namumuno sa karera. Habang sila'y tumatakbo, sumisigaw ang kanilang kakampi.
Takbo, Pagong, takbo!
Ito ang isinisigaw noong kampi ni Pagong. Iyong mga kakampi ni Talangka ay sumigaw din.
Takbo, Talangka, takbo! Bilisan mo para manalo ka!
Tumakbo sila ng napakabilis. Matuling kumaripas ng takbo si Pagong at iniwan na malayo ang agwat kay Talangka. Sa pag-aakalang malayo na siya sa kanyang katunggali, sumigaw si Pagong.
Oy, Talangka, nasaan ka na?
Sumagot si Talangka.
Narito, nauuna sa'yo.
Nang malayo-layo na sila, sumigaw ulit si Pagong.
Talangka, nasan ka na?
Sumagot si Talangka.
Nauuna ako sa'yo.
Nagtataka si Pagong kung bakit tuwing magtatanong siya, laging nauuna sa kanya si Talangka. Binilisan ni Pagong ang pagtakbo. Nagliparan ang mga alikabok na parang usok dahil sa takbo niya. Habang siya'y tumatakbo, lumingon si Pagong at sumigaw.
Talangka, nasaan ka?
Sumagot si Talangka.
Malayo na ako sa'yo.
Takang-taka siya.
Bakit kaya ako laging huli? Samantalang ang bilis naman ng pagtakbo ko.
Lalo pa niyang binilisan ang pagtakbo.
Pero nang makarating na siya sa kanilang karera, nakita niya si Talangka na naghihintay na sa kanya. Hindi alam ni Pagong na dinaya siya ni Talangka. Dahil napakaraming talangka, ang kalahok ni Pagong ay hindi umalis sa pinag-umpisahan ng karera. Ang talangka na sumasagot ay ang mga kasamahan ni Talangka na kanyang kalahok sa karera. Kaya nanalo si Talangka. Walang magawa si Pagong dahil napakaraming talangka ang nakakalat sa daan.